Magandang araw po sa lahat. Uh, ang paksa po natin ngayon ay ang tinatawag pong kontrata para sa bilihan o contract to sell. Uh, dito po sa pampublikong dokumentong to ay nakasaad na pinapaalam po sa mga nakakarami na meron pong kontrata ng bilihan na in-execute po na ginawa po sa pagitan po ng may-ari ng nagbebe, may-ari o yung nagbebenta at yung pong bibili po o yung pong pagsasalinan po ng pagmamayari. Nakasulat po rito sa dokumento o nakatala po rito sa dokumento ang pangalan po ng may-ari at ng bibili. At kung saan po, uh, dito po ay nakatala rin po kung saan lugar po yung binibiling lupa, yung sukat, kung ano po ang nakakasakop sa nasabing lugar, ano po ang sukat ng nasabing lupa na nasa katala po sa titulo. At dito po ay sinaksi, nakalagay rin po na ito po ay sinaksihan ng mga mga tumistigo, nakasaksi po doon sa nasabing bentahan. Nakapaloob rin rito po ang mga kondisyon. Nakatala po rito kung ano po yung obligasyon, responsibilidad ng may-ari at ng bibili. At ang mga gagawin ng ng may-ari o ng nagbebenta doon sa nasabing lupa na kung saan po ang ibig po sabihin ay mga development para po doon sa improvement para po doon sa nasabing lupa, uh, yung kanya pong mga responsibilidad ayon po doon sa nasabing uh, dokumento ng kanilang ano na kanilang magiging uh, obligasyon sa nasabing bentahan. At nakatala rin po doon sa nasabing pampublikong dokumento kung ano rin po ang dapat pong gawin ng bibili, ang sistema po o proseso ng pagbabayad. <clears throat> Naka, nakadepende rin po sa dokumento kung ang may-ari ng o yung nagbebenta ng lupa ay hihingi na ng paunang bayad, ang proseso ng pagbabayad. Nakalagay rin po doon na ang sa mga kondisyon kung kayo po ay hindi tumupad sa usap, sa usapin o sa kasunduang ito, maaari pong uh, mapawalang bisa ang nasabi pong kasunduan sa bilihan. Depende po kung ano po ang nakatala sa nasabing kasunduan. Ang nasabi pong kasunduan ng kontrata o contract to sale, kontrata ng pagbili, ay po pwede po namang panotaryuhan sa isa pong notaryo publiko. Uh, yun lang po at maraming salamat po.